Grabe. Barko? Na kayang lumipad? Kakaiba talaga dito sa mundo ninyo. Kaya tayo dalhin yan, Ashti? Sa langit? Dito sa Encantadia?
Oo, Terra. Ngunit nais kong ihanda niyo ang inyong mga sandata, maging ang inyong mga sarili, sapagkat hindi magiging madali ang inyong paglalakbay. Mantok, Tukman, nais kong balikan niyo ang ating mga kasamahan sa Asilades. Iparating sa kanila ang aking paumanhin na sila'y ating iniwang pansamantala. Ngunit kayo sasamahan ni Gladius sa Nehemara, ang lupain sa Katimugang Hatoria. Mananatili kayo roon sa pangunguna ng mga iba pang Hator.
Masusunod, Sang'gre Pirena. Mag-iingat kayo, mga mahal na Sang'gre.
Hihintayin namin ang inyong pagbabalik.
Avisala Eshma. Kayo rin ay mag-iingat.
Tayo na! Naghihintay na ang Devas.
Ada, atin pa kayang maililigtas ang Encantadia?
Kailangan, Flamarra. Hindi tayo papayag na mawala ang ating mundo. Mga hadiya, makinig! Tibayan ang inyong loob at sarili. Pagkat nakasalalay sa tagumpay ng ating paglalakbay ang kaligtasan ng lahat.